Naisip ko lang, bakit kaya may mga taong nagagawa pa rin na lokohin ang partner nila kahit na sobrang swerte na nila? Bakit kaya may mga taong hindi makontento sa isa at maghahanap pa ng reserba? Matanong ko lang sa mga taong ganyan, bakit ang hirap para sa'yo na makontento? Bakit ang hirap para sa'yo na wag magloko? Bakit ang hirap para sa'yo na magstay na lang sa iisang tao? Hindi ko lang kasi talaga maintindihan kung bakit may mga taong ganyan. Nakadual sim ba yung puso mo para magmahal ka ng dalawang tao? Kasi mahal mo siya ang sabi mo sa kanya. Pero mahal mo rin yung isa. Ano ba sa dalawa? Ano ba ang totoo ha? Balak mo ba talaga na magmahal ng dalawa? Wala ka bang plano na makontento na lang sa iisang tao? Kasi hello, ang swerte mo na sa tao. Tapos lolokohin mo? Ang daming tao na gusto siya, pero ikaw yung pinili niya. Tapos lolokohin mo lang pala? Nung panahon na nananahimik ang mundo niya, tapos dumating ka kasi akala niya mas maging tahimik at mas maging masaya, pero yun pala ay lolokohin mo lang siya. Wala ka na bang natitirang konsensya dyan sa puso mo? Kasi naiinis lang talaga ako sa mga taong manloloko. Lalo na sa may mga taong may asawa na at may mga anak na, pero nakuha pa rin magloko sa partner nila. Hay nako! Alam mo ba, hindi lang siya yung niloloko mo, kundi pati yung mga anak nyo, pati yung mga anak mo ay apektado dahil sa karantaduhang ginawa mo. Alam mo ba kung gaano kasakit ang pinaparamdam mo? Na yung partner mo walang araw o gabi na hindi iniisip kung saan siya nagkulang, kung bakit siya iniwan, kung bakit siya niloko, na nagmamahal lang naman siya ng totoo. Hindi mo alam kasi sarili mo lang yung iniintindi mo. Samantalang yung partner mo ay nasasaktan na sa'yo. Tapos nung iniwan ka ay magmamakaawa ka na bigyan ka ng isa pang tsansa para mapatunayan na magbabago ka.
Wow ha! Ang kapal-kapal ng pagmumukha mo. Pagkatapos mo siyang saktan ay babalik ka sa kanya na parang wala lang, na parang di mo lang siya sinaktan. Ano yung karapatan mo na humingi ng isang pagkakataon na sinayang mo? Anong karapatan mo na humingi ng isa pa kung ilang beses ka nang pinagbigyan pa? Yan kasi, sinayang mo pa. Yan tuloy, nagsisi ka. Alam mo, karma na yan. Karma na yan kasi hindi ka makontento sa isa. Kaya alam mo, kung hindi mo gusto na gawin yan sa'yo at kung hindi mo gusto na masaktan, makontento ka na lang sana sa isa. E di sana, hindi ka niya iniwan. Yan tuloy na karma ka. Hindi naman ako nagiging masaya pero deserve mo yan talaga kasi hindi ka makontento sa isa. Hay nako, swerte mo na sana sa tao. Kaso, pinakawalan mo.